Ang cute naman ng magtatay.
Ang sweet.
Hinag niya yung anak niya tapos nililinis.
Asi!
Wow! Wow naman. Sweet naman. Isa lang.
Dito ka, dito yung mukha, oh. Tignan mo, pakita mo. Dito kita yung mukha niya, oh.
Isa lang, Bila. Bila, apat anak mo. Cute. Linisan mo dali. Linisan mo, Bila. Yan na ata yung paborito din niya.
Hindi mo siya yung puting, yung maliit.
Sila ang magkaano. Magkasundo na magtatay.
Mahulog yan. Kagahapon hindi siya ganyan din nahulog.
Mahuhulog yan, mahuhulog. Mahulog yan, Day.
Ikaw din ba? O, next. O, Ingitera. O. Siya din daw.
Siya din daw. Sige. Ilagay mo na din yung itim. Yung itim din.
Napag lumapit siya. Tayo pa mga yan. Yun, sabihin mo, dito lang huli. Yan ang halimaw yung bata. Siya yung ano eh.
Galing naman ng tatay, oh. Oh, oh, nililinisan yung puwet. Oh, ala, sige, linisan mo. Bagong tae yan.
Italunan daw tayo.
Yan, sige, sige. Yan, sige. Go, go, go.